Anim na suspect na ang hawak ng mga pulis kaugnay sa pagkamatay sa hazing ng isang criminology student sa Quezon City.
Ang paglutang ng mga suspek posibleng maging daan para tuluyang malutas ang kaso at mahuli ang iba pang sangkot. Nasa frontline ng balitang yan, si Justinne Punsalang.
Kabilang ang mga kuhang ito ng CCTV ng Barangay Santo Domingo sa Quezon City sa mga sinusuri ng mga otoridad sa investigasyon sa pagkamatay ng hazing victim na si Aldrin Bravante. Nakuna ng pagdaan nito sa Biak na Bato Street bago ito lumiko papunta sa Maynila. Sa mga oras na yan ay isinusugod na raw sa ospital si Aldrin. Ilang oras yan pagkatapos ng kanyang initiation rite sa Tau Gamma Phi Fraternity. Idineklara dead on arrival sa ospital si Aldrin noon. Kasunod ng pagkamatay ni Aldrin, agad inaresto ang dalawa sa mga sospek na nagdala sa kanya sa ospital. Sumuko rin ang dalawang iba pa. Sa pamamagitan ng kanilang mga extrajudicial confession, natukoy ang iba pang mga sospek sa hazing. Sila'y sina James Edsel Rubiso, Alfredo Bautista, John Gabriel Cayabyab at isa pang hindi pa pinapangalanan. Kusa na ring sumuko ang dalawa pang pinangalanan na rin ng Quezon City Police District. Unang sumuko kahapon si John Xavier Arcosa kasama ang kanyang mga magulang. Habang kaninang tanghali naman sumuko si John Arvin Kyle Josena kasama ang kanyang tiyahin na walang kamuwang-muwang na sangkot pala sa hazing ang pamangkin.
Sa katotohanan po, siya po yung may gusto talaga. Although gusto ko din po. Kasi gusto kong malinawan kung may partisipasyon ba siya o wala. Ang sinabi niya po ay sa labas lang daw po sila ng venue. Tagabantay sila sa labas ng venue nung.
Sa kabuuan, anim na mga sospek na ang hawak ng QCPD kaugnay sa hazing.
Maraming mga critical information at key points silang mga ibinigay. Tulad halimbawa kung sino ba yung nagdetermine kung saan yung place gagawin yung initiation rites, sino-sino yung mga nakamotor na pumunta roon na nakita natin sa CCTV. So isa-isa nilang na-identify at isa-isa nilang sinasabi kung sino-sino yung mga yon.
Base sa salaysay ng mga sumuko, si Kyle Michael De Castro ang treasurer ng Tau Gamma Phi PCCR chapter. Sina Justin Artates at Mark Leo Andales ang Deputy Grand Triskelion, habang si Lexer Angel Manarpias naman ang tumayong Master Initiator.
Nakalap natin lahat ng necessary evidences, ano? At matibay na matibay yung mga ebidensya yon at tatayo sa husgado na magsisecure ng conviction.
Nakikipag-ugnayan na rin ng PNP sa Bureau of Immigration at sa Aviation Security Group para mailagay sa travel watch list ang iba pang kinasuhang sangkot sa hazing. Sa ngayon, 11 pang persons of interest ang hinahanap ng mga otoridad. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.